Tapos, third fan of the day. Parang bago na tong huminto na to. Patay ang makina. Yun pala, kailangan natin mag-opera ng thermal fuse. Na-save na naman tong fan na to. At motor, mahal ang motor. Number 1, 2. Wow. Siyempre, palit capacitor. Yan, palit thermal fuse, palit capacitor. Naglagay tayo ng additional screw. Para hindi maalog, ni-repair natin to in 9 kasi na 4 babagsak. Palit tayo ng capacitor. Palit tayo ng front knob. Tapos tayo na number 2. Number 3. Oh, wow. O, sige. Ano yan? The Fantastic Man strikes again. Okay, ito pala yung electric fan na kasama doon sa yung tatlong magkakasama na naipit daw yung kurtina dito sa makina kaya huminto. Tinest natin pero sobrang dumi. OMG. OMG. So, okay, checkin natin lahat. Bakit ayaw? Baka nasunog ang makina. Napabayaan, hindi nakita huminto na, umaandar pa rin yung makina hanggang huminto na. Okay, mukhang palit makina to, palit capacitor. Okay, sobrang dumi. Paano natin linisin yan? Okay, gamitin natin ng Lotus blower look. Other side. Okay, so high-tech na lahat eh, para mas madali ang trabaho. Napakahaba naman ng screw nun eh. Pero mas mabilis talaga itong ano. Mahirap lang mag-video pero kung hindi naman mag-video, mabilis lang yan buksan. Wait lang. Yan. So, ito, susungkitin lang natin yan para malibre ito. Yung sa likod na libre natin yan. Tapos bubuksan na natin. Okay, nabuksan ko na. Na-test ko na lahat ng ano, wiring. Parang pumutok ang ano to, thermal fuse, pero oh, dapat hindi yan sunog at putol. Yung isa na nawala na. Oh. So tatali ulit natin yan. Tapos titignan natin kung may naputol o okay pa yung thermal fuse. Okay, napakaliit nito. Sobrang hirap mag-opera nito. Delikado. Para kang brain surgeon. Okay, testingin natin. Okay, patok. Pumutok siya. Okay, yan ang papalit natin. Ano itsura nito? Yan, dito natin yung kakabit. Diyan natin pinutol. Ang daming wire nakalaglag oh. Kailangan natin pakawalan nun. Okay, tingnan natin kung maayos natin to. Right, success. Okay, naibalik natin, na-test natin gumagana. Okay, kakat na lang natin yung mga yan. Mga ko pa. Okay, linis. Oil. Ayusin natin to. Yung mga gasgas, sana mababaw lang. Paputiin natin yan. Okay. Okay na, nililinisan na. Kaya lang ito, natunaw ang spacer. O, dumikit dito. Hindi na maganda yan, palitan natin yan. Okay. Magasa na naman.
Pati paa, lahat yan, hugas, pati ilalim. Tapos, third fan of the day. Parang bago na tong huminto na to. Patay ang makina. Yun pala, kailangan natin mag-opera ng thermal fuse. Na-save na naman tong fan na to. At motor, mahal ang motor. Number 1, 2. Wow. Siyempre, palit capacitor. Yan, palit thermal fuse, palit capacitor. Naglagay tayo ng additional screw. Para hindi maalog, ni-repair natin ito in 9 kasi nakayuko, babagsak. Palit tayo ng capacitor. Palit tayo ng pump knob. Gastado na. Number 2. Number 3. Oh, wow. Oscillate. Ano yan? The Fantastic Man strikes again.